Last week sa My Driver Sweet Lover, nasobrahan ng pagde-daydream itong hilaw na prinsipe.
Ngayon, Rocky, alam mo na kung bakit ako laging masungit sa'yo. Dahil sa tuwing nakikita kita, parang kumikirot ang puso ko.
Uy, Rocky! Anong Gabby pinagsasabi mo?
Kung ano-anong pumapasok sa isip.
Mukhang maganda yung pagka-plansya ng uniform mo ngayon, ah.
Pinaplantsa ko talaga to para sa inyo.
Habang si Gabby,
It was unbelievable, Papa. Alam mo ba, hinawakan niya yung kamay ko parang ganito. Kung paano kita hawakan ngayon, I am sure magugustuhan mo si Simon.
Hindi na talaga matiis ng kanyang B F F na si Von.
Patawarin mo na ako.
Sige, pinapatawad na kita, ano yun?
Kahapon, dumaan siya sa bahay, sinabing interesado daw siya sa akin.
Itong mga to, basta sa ngalan ng chismis.
Miss Barnuevo, I was actually wondering if we could continue our conversation, maybe tonight.
Samantala, ang eng-eng na si Colleen.
Yes, Ahmad. The place seems to be in good shape. Everything's ready for your arrival.
May tinatagong lihim.
Hello?
Hindi na ako natatakot sa'yo. Sige na, pumikit ka na!
Ah! Habang si Rocky, napulot itong sulat ni Simon. Akalain ba namang galing kay Gabby yun?
Ako din, Gabby. Kapag nandyan ka, naghuhuramentado ako. Kapag wala ka naman, naghuhuramentado pa rin ako.
May sasabihin ako sa inyo.
Um, Rocky cannot wait. Saka, pwede mo nang bitawan yung kamay ko.
Naku po, ang ating lover boy, napahiya!
Simon.
Hello, Asyong.
Oh, tol, Rocky, kamusta yung date nyo ni Ma'am Gabby? Ayos ba?
Eh, eto na nga eh. Nagsisimula na yung date nila. Hindi pala ako ang kadate.
Hindi ikaw ang kadate ni Ma'am Gabby?
Oo. Oh, Si Simon.
Well, are you ready for our very first date?
Yes. Thank you, Simon, for doing this.
No, thank you for coming.
Mukhang nag-abala ka. Everything looks perfect.
As they say, only the perfect date for the perfect girl.
Hindi si Rocky kagilit ni Ma'am Gabby. Eh, sino?
Si, si Simon daw.
Si Simon?
Yung asungot na kinukwento ni Kuya Rocky?
Oo, yun na nga, wala nang iba. Tek, teka nga.
Naku naman, oh.
Tol, Rocky, oh, ano nga nangyari? Bakit si Saymon ang kadate ni Ma'am Gabby?
Eh, alam mo yung nangyari, yung may nabasa akong papel, akala ko para sa akin. Hindi naman pala para sa akin, para kay Saymon. Tatanga-tanga na naman ako, asong.
Nako.
Malas.
Hindi po pwede yan, Rocky. Dapat meron tayong gawing uh, paraan. Dapat, Rocky, pumalpak yung date nila.
Eh, ano nga ang gagawin ko?
Eh, dapat eh, hindi mag-enjoy si Ma'am Gabby, di ba?
Hindi ko pwede sirain yung date nila, ano? Ano ka ba? Naintindihan mo ba kung mga amo ko nga to?
Eh, naku, Rocky, hindi po pwede yung ganyan. Sige, ikaw din, baka tuluyan ng ma-inlove dyan si Ma'am Gabby kay Saymon. Ikaw din ang mahihirapan. Huwag mo nang hintayin luluha ka pa ng dugo at saka mayuyurakan pa yung puso mo. Rocky, tama ko. Gawin mo na yan.
Teka lang ako. Lagyan mo ipis yung pagkain nila.
Ipis?
Oo.
Nasisiraan ka na ba ng ulo? Bakit mo lalagyan ng ipis?
Kaya, lagyan mo ng pampajebs.
Oo.
Anong gerbs?
Basta, Rocky, ganito ha. Makinig ka sa amin. Ha? Kami mga kapatid mo, tama kami, ha? We have a point. Ha?
Oo.
This is your chance.
Yeah!
Sige, kilos na, Rocky, kilos na.
Sige!
Kilos!
Bala na, usik. Bala na, bala na. Eto na, isa-serve na nila yung pagkain nila.
Oh, sige, bye-bye.
Sige na, sige na.
Grabe! Mukha ka talagang full-blooded Arab, Delphine.
Pauline, simula ngayon, lagi mo akong tatawagin Ahmed.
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 Yan.
Eh, babe, ano ba talaga plano mo? How will you introduce yourself bilang isang Pinoy that just embraced the Arab culture?
No, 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 no. I'm now a full-blooded Arab embracing Filipino culture. Eh, mahirap na eh. Kasi baka mabuko tayo ni Araceli.
Monique! Monique!
Mami, ano ba? What's happening?
Look, look, look! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Ng patay, este yung nakakoma. Ano ba yan? Bumangon ng baka, este baka.
Mami, ano ginawa mo kay Tito?
Ano ba yan? I don't know! It's getting weirder and weirder!
Oh no, yes, I know! Teka lang, Mami. I-check ko lang. Baka mamaya gising na to si Tito. Niloloko lang tayo. Tito! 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 Mami, gising na ata!
Is she really that smart?
Well, she's outspoken. And at the same time smart. Kasi kung hindi siya matalino, alam mo, hindi niya, hindi niya mararating yung kinalalagyan niya ngayon. But you know what? Ahmed Delphine is more uh, intelligent than Araceli.
Asha, let's go.
Now we go. Okay.
Ned. Uy.
O ano?
Asan yung ano, ah, pagkain ni Ma'am Gabby tsaka ni Sir Simon?
Ayun, pinapaluto ko pa.
Ano ba yan?
Steak.
Steak?
Sarap yan.
Eto, ano to?
Tignan mo. O ayan, shrimp omelette.
Hipon? Hipon to?
Oh!
Guys, kumain tayo. Nakakatanggal to ng stress. Tapos Simon?
I'm allergic. Sorry.
To? Ano to?
Eh, di crispy pata. Hindi mo ba alam yan?
Pipata, hipon. Et, etong dalawa, para saan to?
Order yan ng room three one seven.
Ah, o sige, ganito. Bakit ah, hindi na lang ito yung iserve natin kay Ma'am Gabby tsaka kay Sir Simon, no?
Bakit?
Eh, wala lang eh. Tapos, gawa ka na lang ulit ng bago, no?
Di nga pwede. Sigurado mapapagalitan ako. Hindi naman yung in-order nila eh.
O M G! Anong ginagawa niyo kay Senyorito Aaron?
We were just checking out on him. Nagulat kami nung bigla na lang siyang humiyaw. Dumilit ang mga mata niya at bigla siyang nagmo ng ganyan na parang baka. Oh, no!
Ito naman, kailangan pa ng ano eh. Parang pulis eh. Oh.
Ano to? Isang daan. Oh. Alam mo, hindi mo ako mabubulag dito eh.
Hindi?
Ang cheap mo.
Oh.
Isang daan ulit.
Bakit? Uh, okay na yung pangkain mo na isang gabi ah.
Dalawang daan.
Oh.
Hindi pa rin, hindi pa rin.
Hindi pa din.
Buti pa,
Ay, sus. Isa pa!
Mami, ano bang nangyayari kay Tito?
Strange. Walang.
Let me check. Let me check. Baka naman kasi uh, yung sinasabi ni Doctor Ambrosio, yung, yung involuntary movement. Ha? Di ba nga nung isang araw, dumilat ang kanyang isang mata. Ta, check mo natin.
Oh!
Tumutunog ang dextrose, ang mga gamit.
Para ako nakamuscle relaxant.
Involun- involuntary movement po.
Involuntary rectal movement, Jimwell. Needs a doctor's advice.
surf user.
Di naman yung pinaluto ko ah. Ba't yan sinerve nyo?
Ah, eh, sir,
Ah, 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 ah. Palitan nyo yan, ngayon na.
Ah, Simon, it's okay. Favorite ko tong crispy pata. Saka you know, mukhang masarap naman yan ah, whatever that is.
Ano ba?
Yeah. Let's start.
Oh, sige. Yeah, okay na to.
sorry po, sir.
Thank you. Ah, Simon, kakamayin ko na, okay lang?
By all means.
This is my favorite. Crispy.
Mmm. Texture's delicious.
You like it?
Wow. Mukhang paborito mo talaga yung crispy patang yun ah.
Mm, sobrang favorite ko talaga yan. Masarap pa na pagkaluto ngayon.
Simot na simot nga eh.
<laughs> Um, Simon, are you okay?
Mm-hmm.
Bakit? Ba't nangangati ka? Ha? Yung food? Patingin nga. Akin na. Oh. Shrimp lang naman yung laman ah. Bakit?
Allergy!
Ha? Allergic ka sa shrimp? Okay ka lang? Ah, um, oh, paano ba to? Um, gusto mo dalhin kita sa hospital? Ah, Simon? Okay ka lang? Ah, gusto mo ng...
I'm sorry, Gabby.
Simon!
We're gonna have to cut our date short.
Ha? Ano nangyari sa lips mo?
Ah, wala, suwabe lang. Allergic reaction lang.
Ha? Gusto mo dalhin kita sa hospital?
Ah, no, uwi na lang ako.
Water! You want water?
I'm fine, thank you. Bye!
Oh my God!
Ah, ma'am, ma'am, okay lang ho ba kayo?
Ano ba tong shrimp na to? Hindi! Nagkaroon siya ng allergic reaction niya kaya swollen yung lips niya. Nakita mo?
Ay, ganun. Nakakaawa naman ho si Sir Simon. Hala.
Nalagot na naman sa akin yung mga cook na yan.